Dito na naman tayo ngayon, no?
Pinatulan na namin, pero maganda eh.
Ah, bali ngayon, dahil nakatabi tropa natin guys.
Kanina panalo.
So ngayon, mamaya pa yung biyahe natin dahil nasa trabaho pa tayo guys. Ito yung mga tropa natin, madami nakatambay.
Pantalyon ako.
Yan.
Baba, baba.
So ayun guys, si Kuya nakuha na. Kuya, relax lang. Yan. Yan guys. May nakatambay mga tropa natin guys, nag-aantay ng passenger. Yan. Yes, kuya, meron na. Si boss nakatambay, nag-aantay ng booking. Yan, ito yung tambayan ng mga tropa natin, mga ka-rider guys. Yan.